Hello guys! Welcome my vlog! Ito po guys, binili ko sa ukay-ukay. Nag-ukay-ukay ako dito sa amin kasi tuwing Biyernes, merong tindang ukay-ukay. Ang gaganda pa guys at mura lang, tag sampu bawat isa guys. Yan, t-shirt, tag sampu lang yan. Palda, sampu. Blouse, sampu din yan guys. Ang napakaganda. At short, tag sampu lang yung mga damit guys. Mga mura lang dito ukay-ukay sa amin tuwing Biyernes. At bag, ang ganda ng bag. Matibay pa yung bag guys. Wala pang sira. Maganda pa yung zipper niya. Yan, maganda. Ukay, ukay. Yan guys, maglalaba ako. Ang dami. Thank you guys.